Shout out po dyan sa mga pogi at magaganda kong mga followers. Shout out po sa inyo mga idol. Napakarami ko talaga mga pogi at magaganda ng mga followers. Ayan, dito na naman tayo sa Espanya mga idol. Nasa gilid lang muna kami ng release mga idol. Magga-grounding. Ayan, yung pogi kong engineer mga idol, si Sir Juan Paulo Puato mga idol. Napakasipag talaga ng pogi kong engineer mga idol. Kaya lalong yumayaman mga idol. Ganong kalupit yan mga idol. Ayan, yan naman si Sir Dennis mga idol. Yung may bag mga idol. Ang site engineer namin pogi yan mga idol. Malupit. Ayan, yung bossing namin yan mga idol, si Sir Juan Paulo Puato mga idol. Napakasipag na amo yan mga idol. Tumutulong sa trabaho mga idol. Pogi na mga idol. Masipag pa. Ganong kalupit yung pogi naming engineer mga idol. Ayan, si insan niya nakatayo mga idol. Umikot lang tayo. Yan mga idol oh. Napakasarap ng tanso mga idol. Ayan oh. Wala ka nang babalatan dyan mga idol. Ayan, si Sir Francing mga idol. Magaling, malupit natin kasama at pogi yan mga idol. Ganong kalupit yan si Sir Francing mga idol. Napakagaling talaga niyan mga idol. Kahit saan mo isalang yan mga idol. Malupit. Hey! Ayun, inaksing tayo mga idol. Inaksing tayo mga idol. Ayan, malupit talaga yan mga idol. Oh. Hmm, lalagyan ng pulboro niyan mga idol. Hihinangin natin yung mga ano mga idol. Yung grounding mga idol. Ayan, yung may Montena Builders mga idol. Bossing namin yan mga idol. Siya mismo ang may-ari ng Montena Builders mga idol. Napakapogi naming amo yan mga idol. Palupit mga idol. Ayan na naman si Sir Lawrence mga idol.
Ayun, maganda na pagkadali mga idol, oh.
Yung may helmet na puti mga idol. Pogi din naming engineer yan mga idol.
Dali-dali.
Mabait mga idol. Napakabait at napakapogi talaga ng mga engineer namin mga idol. Malulupit. Ayan, yung pogi namin kasama si Sir Francing mga idol. Hihinangin yung mga ano mga idol. Maganda pagkahinang niyan mga idol. Malupit talaga to Sir Francing mga idol. Kahit saan talaga. Magaling at masipag mga idol. Kahit saan mo talaga isalang yan si Sir Francing mga idol. Francing Reyes mga idol. Ganon, kalupit yan ang pogi natin kasamahan mga idol. Pulido, pulido. Kahit saan mo isalang yan mga idol. Napakagaling, napakagaling yan mga idol. Sobrang hanga talaga ako sa mga pogi kong kasamahan mga idol. Masisipag na, magagaling pa. Ayan, pera na lang kulang mga idol. Kasi nagkakapera lang kami mga idol tuwing Sabado mga idol. Pagdating ng Lunes mga idol, wala na kaming mga pera mga idol. Ganon, kalupit yon ang buhay construction mga idol. Ayan mga idol, tingnan mo.
Ayan, oh. Na, may, ayan, oh.
Hinihinang lang yung mga ano mga idol.
Yung ano, yung mataas.
Yung grounding rod mga idol. Yan. F O A grounding yan mga idol. Tatlo mga idol. Kailangan naka-triangle yung grounding rod mga idol. Triangle dito kasi may may reading tayo na kinukuha.
Uh, mm.
Ayan. Napakaganda na ng hinang mga idol. Oh. Napakaganda. Kailangan pasado ka sa paghinang. Kahit